Hello, hello guys! For today's video po ay ipapakita ko sa inyo ang laman po ng aming ref. Ayan, panoorin niyo po. For today's video po ay sisilipin po natin ang aming uh, laman ng aming refrigerator. Ayan, ano kayang laman ng aming ref? <laughs> Tingnan po natin guys. Ayan po ha. Ayan, ipapasilip ko po sa inyo yung uh, uh, mga laman po ng aming ref. Ayan guys. Ayan, ayan, ito na po yung aming uh, laman ng aming ref. Tingnan po natin guys. Ayan, ito na po. Bubuksan na po namin. Bubuksan ko na po pala, rather. <laughs> Ayan, ito po yung ano, yung aming uh, laman ng aming ref. Meron po kami ditong, ayan, meron po kaming itlog. Ayan, itlog po. At ano pa bang meron dito? Ayan, dito ko po nilalagay yung aking ano, yung aming, uh, ayan, Knorr, Knorr cubes. Meron pong uh, pork cubes. Ayan. Ayan, ito po, chicken cubes. <laughs> Ayan, ano pa bang meron dito sa ref namin? Silipin natin ha, guys. Ayan, ito po, meron po kaming dairy cream. Ayan, butter po. Kapag susutay po ako ng uh, veggies, ayan, buttered veggies po ang ginagawa ko. Ayan, ano pa po ba ang aking ano? Silipin po natin guys ha. <laughs> Ayan, meron po kaming tubig. Ayan, ayan. Ito po, ayan, may tubig po kami. Ayan, puro-puro tubig po ito. Ayan, ayan, pasisilip ko sa inyo guys yung mga laman ng aming uh, ano, ref ha. Ayan, baliktarin ko kaya yung ano, yung aking camera. Wait lang po ha. Continuation po ito ng ano, ng laman po ng aming uh, ref. Ayan, meron po kaming, ayan, meron po akong, ayan, Coca-Cola dito sa ref. Ano pa ba? Ayan, meron po kaming, ano, yan, kimchi. Yan, paborito ko po yan. Kimchi, hindi po yan nawawala sa, ano, ref namin kasi ginagawa ko po yung uh, fried rice. Ayan, ano pa ba? <laughs> Yan, kalamansi. Ayan, may kalamansi kami dito. Ayan, meron kaming uh, pampaasim. Ayan, kalamansi. Ano pa ba? Yan, ito. Ano pa ba ito? Parang ito po yung binili namin kagabi na silipin po natin, guys. Ang hirap pong mag, ano, mag-video. Ayan, meron po dito ng uh, thin crust na pizza. Ayan. Ayan, tatlong flavor po yata yan. Meron pong, uh, hindi ko na po maalala kung anong mga flavors. <laughs> Ano pa ba? Yan, silipin natin guys ang aming ano, laman ng aming ref. Yan, meron po akong ano dito, yung ampalaya. Yan yung uh, uh, niluto ko po kagabi. Yan, meron kaming ampalaya. Ano pa ba?
Ayan, pasensya na po kayo sa makalat naming ref ha. Ayan, meron pong dito nga yan, fresh milk. May fresh milk dito. Ano pa ba? Ito ay, yan, brownies. Ilan pa bang piraso nito? Silipin po natin yung ano ha, yung aking, uh, kung ilang piraso pa itong brownies na ito. Ayan, meron pa pong tatlong piraso. <laughs> May tatlong piraso pa po na brownies, guys. Ayan, ano pa ba? Wait lang po ha. Ayan, meron ito, itong aking ano, yung uh, kung napanood nyo po yung aking uh, video. Ayan, ito po yung aking uh, sinaron na uh, isang box na na cake. Coffee, ang caramel po ang flavor. Ayan, konti na lang yung laman. Ayan, ganito din po ba kayo? <laughs> Pag konti na lang yung laman, nagkakahiyaan pa ng pagkain. Ayan, oh. Ayan, pasilip ko lang po yan guys sa inyo ha. Ayan, ano pa ba? Ah, uh, yan, meron dito po nilalagay yung ano, ayan, natapon na. Yung all-purpose cream para hindi po masira. Ayan, ito yung uh, vitamins po. Lagundi, ano pa ba? <laughs> Ayan, may mga vitamins po ito ng mga bata. Ano pa ba? Yan, sugar. Dito ko po nilalagay yung sugar para uh, hindi po siya uh, langgamin. Ayan, hindi pa, hindi siya langgamin. Ano pa ba ito? Yan, another brownies pa rin ito. Yan, kailangan po magtanggal na tayo ng mga hindi pa na, hindi na pwede sa ating ref. Yan. Ano pa ba? Tapos, dito naman po sa baba, dito po sa baba, dito ko po nilalagay yung aming mga gulay-gulay. Yan, dito sa baba po. Yan, silipin po natin, guys. Ayan. Ayan po yung laman ng aming ref. Yan, nandito pa po yung uh, uh, passion fruit. Yan, kilala niyo po ba itong passion fruit? Yan, ito po ay ano, uh, binibiyak po tapos ginagawang juice. Yan. Masarap po ito. Yan, passion fruit po ito. Marami-rami ito. Bigay po ito sa amin nung uh, uh, brother-in-law ko po. Ayan. Ay! <laughs> Nahulog na. Pasensya na po ha, guys. Ayan, another, ano pa tayo? Ano pa yung meron dito? Ano pang meron dito? Yan, wait lang po ha. Ayan, meron kaming, ayan, meron talong. Ayan, may talong, may patola. Ayan, meron pong mga okra. Ayan, okra. Tapos, ano pa ba? Sibuyas. Uh, at bawang. Ayan, sibuyas at bawang, guys. Ayan, wala na. Wala na.
Yan, another ano pa. Ito pa, meron pa po pala akong uh, kamatis. Ayan. Ayan, may kamatis po dito. May ilan na ba? Apat na piraso na lang po yung natira. Ayan, mahilig po ako sa kamatis, tsaka pipino. Ayan, guys. Ano pa ba? Ayan, wala na. Ah, meron po dito ano. Ayan, mayonnaise. Ayan, may mayonnaise po dito. Ano pa ba? <laughs> Ayan, may cheese whiz na halos hindi maubos-ubos po yan. Cheese whiz. Ayan. Ayan, ano pa ba yung uh, laman po ng aming ref? Yan, at uh, kabibili lang po namin kahapon, kaya po meron po itong laman. Meron pong laman itong aming ref. Yan, ano pa ba yung ating ano? Yung ang yung laman ng ref namin bukod sa dito naman tayo sa taas, guys. Ayan, dito tayo sa taas. Ayan po yung aming mga bayarin, no? <laughs> Pila. Pila po yung aming mga bayarin, mga due date. Ayan, ito naman po dito sa taas. Dito naman po sa taas, ano po ba yung meron dito? Silipin nga natin. Ayan, meron po ditong, ayan, may bangus pa po pala kami dito sa ref. Ayan, may bangus. Ano pa ba? Ayan, silipin po natin guys kung anong laman ng aming ref. Ayan, meron po ditong, ano ba ito? Ayan, meron po ditong ano, pork. Ayan, may pork po dito. At ito po ay merong, ayan, may chicken. May chicken po dito. Chicken. Ayan. Ano pa ba? <laughs> Tingnan natin ha, guys. Ayan, dito naman po, meron po tayong, <clears throat> ayan, meron po tayong french fries, guys. Ayan, french fries. Masarap pong merienda ang french fries. Ayan. Parang ilang kilo, isang kilo ba ito o dalawang kilo? Ayan, isang kilo po yata ito, guys. Ayan. Diba? Hindi pa po kami nakakapa, hindi pa kami masyadong nakakapamili ng mga uh, pangpasko po. Wala po, po wala pa po kaming uh, mga mga pangluto pang Pasko. Ayan, ito naman po ay, ayan, ito, meron kaming, ayan, corn and carrots. Ayan po, para po, meron po kaming side dish. Tapos, ayan, meron po kaming uh, chicken hotdog, chicken na franks, ayan. Ano pa ba? <laughs> Ayan, chicken nuggets. Meron po kaming chicken nuggets. Ayan, chicken nuggets. At meron po kaming, ayan, meron po kaming ham. Ayan, ham.
Ayan po ang laman po ng aming ref. Yan, minsan po wala po talaga itong laman, nauubos po talaga. <laughs> At saka ano ba ito? Ayan, meron po kaming, ayan, may yelo, may ice po kami dito para pag maiinom po kami ng soft drinks or juice, meron po kami pwedeng uh, magamit. Ayan po ang aming uh, laman po ng uh, aming ref, guys. Ayan. Ayan po yung ang laman po ng aming ref, guys. Ayan. Thank you po sa inyong uh, panonood, guys. <laughs> Sa lahat po ng hindi pa po nakasubscribe, Ron's Life Journey po. Ayan, please, uh, i-all bell nyo na po yan, ha.